Magandang hapon, mga lodi. For today's video pala, ipakita ko naman sa inyo yung ulam natin na binabalot sa dahon ng no, dahon ng saging. Ayun, mga lodi. Papakita ko sa inyo. Ito, mga lodi, oh. Ito yung pinaksiw natin. Ito, buksan na natin itong dahon para makita yung laman. Ito, mga lods. Dandahanin lang natin. Baka magulat kayo sa laki nito. Ito, mga lods. Tapos yung nasa ano pala, sabaw pala yan niya. Yung mga lods, oh. Yan. Yan. Yan, mga lods, oh. Dandahan na siyang lumabas. Yan. Yan, mga lodi. Yun yung ulam natin ngayon. Yan. Yan, mga lodi, oh. Yan. Papakita ko sa inyo maigi, mga lodi, ha. Yun, mga lodi. Yan. Yun ang ulam natin ngayon. Tsaka mayroon pa akong ipapakita sa inyo, mga lodi. Nandito naman nakalagay. Tatanggalin muna natin itong takip. Yan. Ngayon, mga lodi, kunin natin, palapit natin dito. Yan. Dito natin. Tapos, yan natin, mga lodi, oh. Dandahan pa rin natin. Para thrilling. Yan. Yan, lumabas na. Yan, mga lodi. Isang piraso na tamban, iniihaw. Yun, mga lodi, oh. Yun yung ulam natin ngayon, mga lodi. Sa pananghalian natin. Ito. Ito yung ulam natin, mga lodi. Yun yun, mga lodi, yung ulam natin.
Ngayon mga lodi, kakain na tayo. Ito mga lods. Kuha muna tayo ng tinidor kasi ito mga lods. Ito na naman. Kain na naman tayo. Yung ano natin pala to. Yung halian natin to. Ito yung ulam natin. Yung pinaksiw na tamban na binalot sa dahon ng saging. Tapos yung isang pirasong tamban pa rin na iniihaw natin. Ito mga lodi. Yan. Yan mga lods, plaster muna natin yung ano natin para maklaro yung video natin. Mga lods, ito yung natin. Yan. Yan mga lodi. Ito ngayon mga lodi, ano pang gagawin natin? Kain na tayo. Yan mga lodi. As usual, kanin natin pala bigas mais. Yan mga lodi. Yan mga lods. Kain na tayo. Bango. Subukan nyo mga lodi. Pag nagpaksiw ka, babalutin nyo ng dahon ng ano, saging. Naramdaman nyo talaga yung bango. Ito mga lodi. Inihaw natin ng isang piraso na tamban. Sarap. Yan mga lods.
Mga lodi, oh. Pag maliit na isda, mga lodi, tulad ng tapon sa akin yun. Pati ulo kinakain ko. Kaya igihan mo lang yung pagnguya para hindi ka matitinik. Ganito ako kumain, mga lodi. Promise. Pero subukan nyo ito, mga lodi. Mapaniwala talaga kayo na mabango talaga yung pinaksiw nyo na binalot nyo ng ano, dahon ng saging. Kain tayo, mga lodi. Ulam natin ngayon to. Thanks for watching, mga lodi.